Normal lang ba siya kapag may lagitik sa kanyang makina kapag pinapaandar siya sa umaga o di kaya bagong andar siya? So, normal lang niya mga master kapag medyo yung kanyang lagitik ay hindi naman ganun kalakas. Pero kapag sobrang lakas na, hindi na yun normal. So, kagaya itong, at kapag ang lagitik niya, may lagitik sa tuwing bagong andar, pero kapag mga ilang minuto na, mawawala yung kanyang lagitik o di kaya hihina yung kanyang lagitik, normal lang yon. Pero kapag ang kanyang lagitik naman sa unang andar, sa umaga, ay maingay, tapos mga 10 minutes mo lang pinapaandar, pinapatakbo, maingay pa rin, medyo may kalakasan, ibig sabihin hindi yun normal. Kasi ang lagitik kasi, nangyayari lang yan sa tuwing umaga, sa bagong andar, kapag medyo patakbuhin mo na ng ilang minuto naman, mawawala na yung kanyang lagitik. So itong sa akin, ito try natin. So ayan, ito, may lagitik kanina nung unang andar, pero ngayon, medyo nawala na siya. Ayan. Nung pinandar ko itong mga 1 minutes, may lagitik to. Pero ngayon, wala na yung lagitik. Ang meron na lang siya, yung parang humihinga, parang ganun. Wala yung lagitik, kaya kaluskos, ganun. So ayan, pero meron siyang parang ingay na tunog naman na parang ugong ng hangin, parang ganon. O, normal lang yun kasi bugayin ng ano eh, ng hangin sa loob. So ayan. So ayan oh. Mayroon tayong lagitik na marinig ng konti, pero hindi talaga yan siya ganun kalakas yan kung kaysa sa hindi normal. Kaya yung ganyan lagitik na konting-konti lang, normal lang yon. Saka mayroon tayong marinig na tunog, yun yung tunog ng Raider Carb 150, yun yung kanyang signature sounds.